Papasok kami ngayon sa tinatawag na kanal dito sa ibang bansa. Kaya subaybayan nyo ang kwento sa pagdaan namin dito sa lugar na to. Bago kami makapasok dito sa lugar na to, pinaghandaan namin. 8 oras yung bibiyahein namin bago kami makalabas. Ito ang tinatawag na Trollhatan Canal dito sa Sweden. Pagpasok namin dito sa lugar na to, binabalot ako ng maraming mga katanungan sa isipan ko. Paano ito nila ginagawa? Ano yung mga teknolohiya, yung mga ginagamit nila, yung mga istruktura nila sa pagtayo nito sa mga pader na pangharang sa tubig na galing sa taas. Talagang napakasulit. Ilang taon kaya nito nila natapos tong project na to?
Ay, dito malamig kaya ganito yung sinusuot namin na malamig. Napakalamig pa dito.
Nasa baba pa kami ngayon, paakyat pa kami. Dito pa sa baba yung barko namin. Kaya tinatawag itong lock. Ang tubig sa taas hinaharang, idagdag sa baba para umangat yung barko. Pag nasa level na yung tubig galing sa taas, bubuksan na yung gate, saka papasok na kami. Bibiyahe na naman papunta sa susunod namin na lock. Lahat dito sa lugar na to nakaprogram na lahat, nasa computer na. Pwede lang gagawin sa isang tao, dalawang tao lang dito, yung nakabantay dito sa bawat lock.
Ice skating. Ice skating. Madulas.
Ilang minuto na lang papasok na kami para sa pangatlong lock, kaya hinahanda na namin yung mga mooring lines dito sa forward ng aming barko.
Dito napaisip ako paano ito lang ginagawa. Pag sinasabing daanan ng barko, sigurado ako napakalalim yung tubig. Pero nagawa nila. Nagawa rin nila yung harangin yung tubig sa taas, idagdag sa baba para umaangat yung barko, para makapasok, para makaakyat na sa bundok. Kala ko kwentong marino lang yung narinig ko dati, na ang barko tumatawid sa bundok. Paano? Paano nangyari yon? Wala namang dagat sa bundok. Kung mayroon man, mababaw lang yung tubig. Pero nagawa nila. Dito ako napahanga sa mga teknolohiya dito sa ibang bansa. Inabot kami ng mahigit 8 oras dito. Patawid lang dito sa lugar na to. Natapos rin namin yung 6 na lock dito. So ngayon magpapahinga na kami, papalabas na kami dito sa lugar na to. Hanggang ngayon binabalot pa rin ako ng maraming katanungan sa isipan ko. Paano ito nila ginagawa? Itong mga klaseng daanan, daanan ng barko nasa gitna ng bundok, ang puerto nasa gitna ng syudad. Ito ang Trollhatan Canal dito sa Sweden.